Aya, take video sa deko. Oh. <laughs> video. <laughs> oh, mga idol. Oh, ginagawa na yung kwan ko dito ni Sadik. Oh, ni Sadik yan. Yung ilaw ko, mga idol. Ginagawa na yung ilaw ko ni Sadik. Si Sadik Pakistani. Yan, si Sadik Pakistan. Yan, my friend. Ayan, my friend Sadik. Yan, yung ilaw ko na puto. wala, wala na akong ilaw dito sa kwarto, kaya ayan, pinapagawa ko ayan. kalas kalas eh, jeepney, paspa, tah uh, tah tah ay ayan, nah ta, ta. aspal ay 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 ayan. ayan. <laughs> ayan, ayan. <laughs> ayan. Sino ko ako eh. Napunde yung ilaw ko dito sa kwarto mga idol. Ah, uh, ginapunta ko dito maliit. Oh, dapat pa mga aboboto Oh, ayan, nakita niyo mga idol. <laughs> kwarto ko napakasikip. Ayun, mga idol, napakasikip yung kwarto ko. Ayun, mabuti mayroong mabuti may electrician illitres, dito. Oh, electrician. Ayun, electrician si my friend Pakistan. Oh, Pakistan. Pakistan 'yan. Ah, ayan. Mapi mo skill asili ka ber ha. Hmm. Ka ber. Aywa, ah, ito sampul ko. Ay, ganito lang pala, ayan. Napakaliit lang. Yo, ito mga idol lo ko. Ayan. Ay, da. Uh, Dip ka ber mo pak. Kabe. Kabe, ah, ya. na. Ah, yeah Ito lang pala bibilin ko mga idol oh. Ganito lang pala. Yung ganito lang pala yung ilaw. Oh, yan yung ilaw. Mapipos kila kabir ha. Ayun. Ayun. Kalas after uh, pagkatapos ng sala. Ayan. Ayan yung mga idol oh. Yan. Ganun lang pala yan. Ayan. Yan bibigyan ko na. Kam basura. Ha? Anta kam basura. Basura pen. Ayun. Ayun. Ayu, arba. Al fi marriage? ah uh, Um, ano, married? Married? La, mi, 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 ay, married. Unmarried, not married. Ah, arba, arba. Arba, badura? Ayaw, badura. Children, kids, daughter. Girls, boys, come, hasi. Daughter. Ayaw, ay ayaw, ay Basura, ayaw, Basura. ayaw. Oh, yun. Dito, dito, dito ako Ayan, Ayan. Mga famous Wala kasing, wala kasing maliit doon, mga idol. Ayan, ulang maliit, ulang maliit, mga idol. Ganito. Ang nailaw. Mayroon doon malaki. Oh, malaki, malaki ang ilaw doon, mga idol. Kaya, yung malaki na bibilhin ko. Ayan, See? Ayan, kita niyo, mga idol. Ayan. Ganun lang pala yan, oh. nakadikit. Nakadikit ko na pala yan dyan. Ay, nakadikit lang pala yan. Sirado pa kasi yung bakala. Kaya, ayun. Ayan, bibigyan ko si Sadik ng Tenria, oh. Pagkabit lang niya dyan, mga idol. Kasi, wala. Kailangan ng elektrisyan. Hindi naman ako elektrisyan, mga idol. Kaya, mm -hmm. ayun. Mapi Bisa, oh, yeah, yeah. mungkin? Ah, eh. uh, mungkin after salah apertela, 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 Mungkin apertela, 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 This uh, even this uh, big uh, big Oke okay, ya, yeah. Sukran Sukran sadeka yan badin sim sim mana ini sim sim, kabe kabe kabe, ah Kabir Kabir. Ah. Kabir. ah asrin, asrin, kabir oke ke asrin, oke, watts oke, kala oke, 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 Ay, talas mo spigla na. Hinay na, hinahin na. Ay, ay. Ay, si mga idol, ayo. Napakahirap 'yung kwarto ko dito maliit, pero okay lang at least at least may kwarto. Ayun, nakita mo 'yun. Kalas. <laughs> Kalas si Krana. Ah, uh, bade na after after sala. After sala uh, comeback back. Oh, ayan 'yun mga idol. Ayun uh, na mga idol. Oh, malis na si Oh, uh, si Pakistan. Ayun, si Pakistani, umalis na si Pakistani mga idol. Ayan, malis na. Okay. Ayan. Thank you for watching. God bless all.